Ayan guys. Lakas ng ulan. Hanggang ano na yata to, New Year na ganito. Lakas ng ulan, Diyos ko. Na ako sa labas guys yan. Pasok na ako sa loob ng bahay. Pasok na. Ito yung bahay namin. Ito yung labas ng bahay namin. Buksan natin pinto guys. Pasok na. Ay! Pasok, Ken, pasok. Hello? Hello? Ayan si Liit. Hello, Liit. Ay, ayan si Kin. Ayan, si Kin. Liit. Ay, ay, ay. Oh, ay, ay. Good morning. Good morning. Bakit? Ito yung mga baby loves at mama loves ko. Bakit? Wala kayong pagkain? Ay, suswawa naman. Wala pagkain? Gusto na pagkain ni Mama Loves? Ay, sige, wait lang, wait lang. Wait lang. Opo, wait lang po, wait lang. Oh, wait lang. Wait lang. Ano tayo ng pagkain, ano? Opo, wait lang. Opo, wait lang, wait lang. Oh. Oh, wait lang. Magano tayo ng pagkain. Wait lang. Opo, wait lang. Wait lang po. Oh, bakit? Ay, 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 sus, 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 sus.
Ay, opo. Ito na, ito na, ito na. Ito na. Oh, saglit lang, saglit lang. Saglit. Okay na yung lagayan. Lagayan mo na. Wait lang, wait lang. Ano tayo ng pagkain? Ah, wait lang. Wait lang, mamaya, mamaya. Wala pa sa lubong si mamang ano, manok. Wala. Cat food lang to, cat food. Di kayo binigyan ni Papa ng pagkain bago umalis? Awa naman ng Mama Love at Baby Loves ko. Nagugutom. Wait lang, wait lang. Wait lang po. Wait lang. Ito na, ito na. Kain na, kain na. Wait lang. Ito na ako, guys. Bigyan ko muna ng pagkain yung mga Mama Loves. Kasi wala silang pagkain. Ito yung cute naming liit. Ayan, liit. Love, love, liit. Ayan. Ito si Ken. Hello, Ken! Ayan si Ate Ken. Ate Ken namin yan. Ayan. Ayan. Tayo sa mga baby loves. Oh. Yan ang mga baby loves ko. Mama Loves at saka si Baby Love. Yan, guys. Bihis muna ako, guys. Dito na ako sa bahay. Hirap mag-commute. Ito yung bahay namin, guys. Oh. Ayan. Bahay namin sa loob. Yan. Papuntang kwarto. Papuntang kwarto yan, guys. Ito naman papuntang yan. Yan. So, pinto ng CR yan, guys. Oh. Yan. Okay, guys. Bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Thank you po.